Hello guys! So for today's video, kay padulong diay mi og NCCC Panacan together with my partner and my twins. So kay nahuta naman og groceries among bibi. So nag-decide mi ni Daddy nga amo silang groceryhan kay luoy kay sige abri sa ref way sulod. Pero para lang sa ilaha among i-groceries, guys, gamay lang jud siya kay wala pa man mi budget. Og pasensya lang sa jud ninyo ang akong pag voice over, no, kay bag-o pa man ko nag-practice. Dili man ko hawd mag voice over, so pasagdai lang sa nang tingog natong pagaw dinaa kay unsaon ta man, daan naman na pagpalit ang akong tingog, so walay magbuot, no, kay vlogger naman tang tanan. So bitaw kay padulong na bitaw mi sa NCCC, guys. So nagpatubil sa mi kadali, guys, no, kay basig na mahubsan tali ta kaabot sa tong padulngan para sa ang inita, guys. Tagbo tagtuklod ani. Impas ang atong skincare ani, no. Og finally nahuman ra jud mig pakrodo, guys, no. So padulong na jud mi. Sure sure na jud ni nga maabot na mi ani. Nagyaw-yaw pa jud akong pares kay gamay ra daw mig budget we siya naguna-una nga kay gamay ra man jud among budget para ra man sa bata. Og naabot ra jud mi diri sa NCCC Panacan. So nangita lang mig ka parkingan, guys. So then panaog nami. Og pag-abot namo dinhi sa may entrance, ni diretso dayon mi sa pharmacy kay para mag-inquire kung unsay angay i-vitamin sa among twins. Uy! Daplin anak. Kuhay ko na to. Ha? Ila? Di ko andi cotton buds. Kaysa makuha sa kuha to bi. Let's go. So, pauli na mi, guys. Pauli na mi. <laughs> Nga eh. Ay, Pete, ikaw, sorry po. Naipit na yung baby. Nali, nakauli ra jud mi, guys. Sobra kainit kaayo. Lami kayo iligo og bugnaw. And that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye. So tanawa guys, nag-email ang mga tao diri. So bye.